Isang foreigner hinimatay sa subway sa China at nagpanic ang mga Chinese na pasahero. Noong August 9, sa isang subway sa Shanghai, isang foreigner ang biglang nawalan ng malay sa loob ng tren. Base sa video ng insidente, akala mo ay dumating na ang zombie apocalypse. Nagkalat ang ibang mga pasahero na parang nilabasan ng Ebola virus ang lalake at halos magkaroon ng stampede habang nagmamadali silang umalis mula sa tren. Anong problema ng mga taong ito? Hinimatay ang lalake, hindi siya naging zombie na may balak na kainin ang inyong mga utak. Ito lang ang nag-iisang lalake na nagpaiwan at nagtawag ng tulong. Buti na lang at nagising din ang hinimatay na lalake pagdating ng mga paramedics. Pero bakit nagsitakbuhan ang mga tao? Hindi namin alam ang sagot dyan. Pero advice lang namin ay huwag na huwag kayong hihimatayin sa subway sa China dahil malamang ay walang tutulong sa inyo.